So ayun, what's up mga kadalit? Ayan, and welcome back po sa ating channel. So ayun mga kadalit, pasensya na po kayo at matagal-tagal po tayo hindi nakapag-upload kasi medyo busy po tayo. Ayan. At nasira po yung ating phone kaya pasensya na po talaga. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel. Ayan, mga nag-aabang po. Ayan, magbabalik na po tayo. So maraming salamat mga kadalit at sana patuloy po yung suporta. Kaya meron po tayong video ngayon. Yung pagbabalik video natin is mga fresh molt ulit tayo. Ayan. So huwag na natin patagalin pa mga kadalit. Let's go!
Yun, what's up mga kadalit? At eto na yung ating pagbabalik video mga kadalit. So sa video na ito mga kadalit, ayan, meron tayong mga fresh molt. Ayan, mga harvest tayo ng mga fresh molt mga kadalit. So ayun, ito ang ganda na ito mga kadalit. Ang laki oh. Oh, yun, ang haba ng mga galamay mga kadalit oh. Parang pantimbangan lang eh oh. Laki oh. Ayun. So sa ganitong kalaking mga gagamba mga kadalit, ito na yung time na nililipat na natin sila ng lagayan na mas malaki po. Ayan. Mas malaki, mas siguro mga 4x4. Ayan, okay na po yan. Or mas malaki pa, mas maganda. Kasi sa ganitong kalaki mga kadalit, para maiwasan nila yung stress tsaka bad molt sa next molt nila. Ayun. So ayan, kailangan na natin silang ilipat. Kaya papakita ko muna sa inyo. Ayan oh. Ang gaganda nila mga kadalit, na laki na. Yun oh. Ito medyo maliit pa nga to, pero lipat pa rin natin yan para safe ang kanilang next molt. Mga fresh molt pa to mga kadalit, siguro at 3 days after molt to. Ayan. Ayan, gaganda. Ang lalaki nila. So ayan oh. Yung iba maliit pa pero sige lang. Kapag ganyan kaliit, ayan. Isang molt pa yan dyan bago natin ilipat. So pero mga ganito na kalaki, ayan, pwede na yan. Pwede na natin ilipat yan. Pwede, ayan, pwede rin yan, ganyan. Or pwede rin ilipat. Kasi mga kadalit, pwede naman sila dito kahit mag-molt sila next molt. Kaso lang, ang problema, may chance na mabad molt sila. Ano, ang laki oh. Ganda ng markings oh.
Kasi pag sa malaki talaga, siguradong comfortable talaga sila dyan. Ayun, no? Labas natin ito mga kadalit. Oh, ayun. Ang laki mga kadalit. Ang laki na niya. Ang ganda. Ang gaganda.
Okay, naliwat na eh.
Ito pa isa mga kadalit. Laki din. So, ayan mga kadalit. Sana may natutunan ulit kayo. At hanggang dito na lang muna mga kadalit. Hanggang sa muli po ulit. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyong suporta. Hanggang sa muli mga kadalit.
You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.